Day two na natin sa pagbibisikleta at maglalaguna Loop na tayo para makauwi ng Calamba. Yung unang araw pala natin ay nagbike tayo from Calamba to Tanay Rizal para mag-camping sa Kaingin Camp two. Kung gusto nyo palang mapanood kung ano ang nangyari sa amin dyan, nasa description yung link sa video. Maaga ako nagising mga alas sais ng umaga. Syempre agad ako nagayos ng gamit para wala na masyadong iisipin mamaya pag nag-ride out na. Bali inayos ko na yung mga tarpaulin, hammock na ginamit ko, tapos naligo at naglagay ng sunblock dahil mukhang mainit na naman ang ride natin ngayong araw. Pagkatapos pala naming magayos ng mga gamit, kumain na kami ng agahan at after nan, balik padyakan na. Bali ang magiging ruta pala natin ngayon mga brother ay papadyak tayo pauwi ng Calamba. At since kalahati na tayo ng Laguna Loop, eh niyaya ko na si Brother Melvin at si Kuya Mel na mag Laguna Loop tapos Jala Jala ang daan. Maraming beses na rin kasi ako nakapag Laguna Loop pero hindi pa ako nakakadaan dito. So basically, first time ko sa Jala Jala. At maraming nagsasabi sa akin na medyo budol din daw ang ruta na to. Kasi sabi nila ang Jala Jala daw ay falls flat, malakas ang headwind at sobrang haba. So, totoo nga kaya. Mga nine thirty na ng umaga nung nag-ride out kami at umpisa pa lang ng araw namin, ahon agad. At para pala makabalik kami sa Jollibee Tanay, dito na kami dadaan sa may barangay Cuyambay. Ayaw na kasi nila na mag-backtrack dahil medyo matindi-tindi din yung ahon pabalik. Pero ang hindi namin alam, mas budol pala yung ruta na tatahakin namin. Gravel pa din naman yung unang bahagi ng kalsada at may pangilan-ngilan na ahon at lusong. Hanggang marating namin itong parang sapa at grabe, nagulat ako sa ahon. Sementado na ang daan dyan pero sobrang tarik talaga at dito na rin talaga mag-uumpisa yung ahon natin palabas ng Marilaque.
Grabe! Tingalang tingala! Yung sarap ng lamig. Matindi! Superman position is real!
Ito pala yung stats ng ahon sa Barangay Cayumbay mga brother para may idea kayo. Ang distance niya ay four point eight kilometers mula sa campsite hanggang sa kanto papasok ng Marilaque. Ang average gradient niya, seven to eight percent. Ang max gradient na nakita ko sobrang tindi talaga, twenty-nine percent, and yung total elevation natin is two hundred eighty meters. Sinagara namin ang dire-diretsong ahon at mas lalo pang tumindi nung nakarating kami sa may mismong barangay ng Cayumbay. Nandito na kasi yung mga gradient na pumapalo ng twenty-two to twenty-nine percent. Pero nadaan naman namin sa tiyaga at mga alas diyes ng umaga nakalabas kami sa kahabaan ng Marilaque. At dito nagpaalam na tayo sa mga kasama natin sa Bike Quest kasi pabalik ni sila ng Maynila at tayo naman maglalaguna Loop na. Mabilis lang namin sinuyod ang kahabaan ng Marilaque at sobrang natuwa ako dahil ang ganda talaga ng mga tanawin na nakikita ko dito. Kitang-kita ang ganda ng bulubundukin ng Sierra Madre. At habang binabaybay namin ang kahabaan nito, may bumati pala sa ating siklista.
Si Beds nga pala.
Peds, Peds.
Oh, thank you.
Brother, ingat ah. Ingat, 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 ingat rin.
Mga alas onse ng umaga nakarating kami sa may Sampaloc Road at dito lumusong na kami pabalik ng Jollibee Tanay. Solid yung lusong dito pero konting ingat lang mga brother at may mga part dito na sharp curve at mabibilis yung makakasalubong mong sasakyan. Mga eleven thirty na ng umaga nang nakabalik kami sa Jollibee Tanay at dito na natin itutuloy ang ating Laguna Loop. Mula Tanay ay meron pang one hundred fifteen kilometers pabalik ng Calamba. Kaya inumpisa na naming baybayan ang kahabaan ng Tanay hanggang makarating ng Pililla. Patag pa naman ang kahabaan nito kaya chill-chill lang ang padyakan.
Mga alas dose naman nakarating kami sa may kanto papasok ng Jala Jala. Since first time ko makakadaan dito, hindi ko talaga alam na may mga ahon pala sa part na to. Ang akala ko talaga, puro patag lang. Pero joke time lang pala. Dito na rin pala kami nag-decide mag-lunch para makabawi ng lakas at makapagpahinga. And after namin kumain, balik padyaka na. At inumpisa na namin suyudin ang kalsada papunta ng Jala Jala. Maganda ang kalsada sa unang bahagi ng ruta. Ang nagustuhan ko pa dito, napakaganda ng tanawin na makikita mo. Ang magpapahirap lang talaga sa'yo dito ay ang napakalakas na headwind. So tama nga yung sinasabi nila. Binuntutan ko lang si Brother Milbe na siyang tumutuhog ng headwind sa mga kalsada. At pagdating namin sa Jala Jala, abay mas grabe na ang mga tirada. Mas tumindi pa ang lakas ng headwind at puro lubak na ang kalsada. At talaga namang malalaspag ka.
Grabe mga brother. Laspag na ako. Grabe yung headwind dito sa Jala Jala. Yun talaga pinakalaban mo. Halos puro headwind lang eh. Tapos falls flats. Whew! Ang kukunan ng daan.
At para pala may idea kayo mga brother sa buong haba ng Jala Jala, ito yung stats niya. Ang distance niya, forty-four kilometers. Ito yung mula sa Halayhayin sa Pililla Rizal hanggang sa Mabitac sa Laguna. So sobrang haba talaga. Ang average gradient niya, one to two percent. Ang max gradient na nakita ko mababa lang seven percent and yung total elevation natin ay one hundred eighty meters. Sinagana namin ang nakakalaspag na headwind ng Jala Jala. Sinuyod namin ang bawat barangay at dinaanan din pala namin yung sikat na wall art ng I Love Punta. At matapos ang halos na dalawang oras na pakikipagbuno sa headwind, mga alas dos ng hapon, nakarating kami sa may Pakil at nasa Laguna na tayo. Rolling hills na ang kahabaan nito at masakit na din sa hita ang mga ahon. Pero kaya naman, basta tiyagaan lang. Dumaan din kami sa poblasyon ng Mabitac at nagpa-picture sa Battle of Mabitac. And after nan, tuloy na ulit ang padyakan. Mga alas tres ng hapon ang tinahak namin ng bayan ng Siniloan at isa rin talaga to sa pinakapaborito kong bayan kasi sobrang ganda talaga ng mga tanawin na makikita mo dito. Lalong-lalo na dun sa tulay ng Ilog Putol.
Whew! Approaching na tayo dun sa paborito kong part ng daan dito. Eto mga brother, oh. Ayan yung itsura, ang ganda, no? Tapos, ang magandang picture dyan yung sa may tulay. Which is papunta na tayo dun ngayon. Grabe, sobrang ganda talaga dito. Solid. Whew! Ganda, no? Ito talaga yung pinaka-paborito ko dito eh.
Hello po sa inyo. Shout out po sa tagpami po.
Okay.
Yun lang, pangalan.
Johnny po.
Johnny yan. Shoutout kay Johnny, saka din sa sinoutout niya.
Mga alas kwatro ng hapon nang binaybay namin ang kahabaan ng Pangil, Laguna. At syempre, hindi mabubuo ang Laguna Loop natin kung hindi tayo dadaan sa kilometer one oh seven. Ito yung wall art ng mapa ng Laguna de Bay. After namin dyan, balik na ulit sa Padyakan at sinuyod na namin ang rolling hills ng Paete, Laguna. At mga alas kwatro trenta ng hapon, nakarating kami sa huling ahon natin sa Laguna Loop, ang ahon sa Kalayaan. Sinagad na namin yung mga natitirang lakas namin dyan hanggang makarating sa bayan ng Lumban. At dito, hayayay na ang padyakan dahil puro patag na yan. Mga alas singko ng hapon na nakarating kami sa Pagsanghan, and shoutout nga pala sa mga bumati at nakasabay ko dito sa daan. At dito na rin pala kami naghiwa-hiwalay ni na Kuya Mel at ni Brother Milben. Nag-uumpisa nang lumubog ang araw ng binabaybay ko ang kahabaan ng Santa Cruz. At pagdating ko naman sa may bandang Pila, tuluyan ko nang naramdaman ang pagkalaspag. Kaya tumigil muna ako para magpahinga at uminom ng Cobra. Pagkatapos ko makabawi ng lakas, sinuyod ko na ang mga natitirang bayan sa Laguna. Dinaanan ko ang bayan ng Victoria at nakita ko ang paborito kong tanawin sa kahabaan ng Calauan. Mga alas sais na ng hapon nung narating ko ang bayan ng Bay. At pagpasok ko naman sa kahabaan ng Los Baños, sobrang tuwa ko na kasi konting kembot na lang, makakauwi na ako ng Calamba.
Huh. Papasok na tayo. Pasok na tayo Los Baños. Ha. And medyo madilim na kaya nagbukas na rin ako ng ilaw. Pero konti na lang. Kaya pa. Kaya pang tiyagain. So yo mga brother, woohoo! Palabas na tayo ng Los Baños. Ha! Sa wakas, nairaos rin natin. Andito na tayo sa marker ng Los Baños. Ayan. After nan, Calamba na. Woo! Calamba na tayo. Makakauwi na rin sa wakas. Ha! Grabe ang pagkalaspag natin. At pagod. Iba. Iba yung ruta natin. Hardcore.
Mga seven thirty nung nakauwi ako sa bahay at dito ko na rin natapos ang aking Laguna Loop via Jala Jala.